Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Magigitara tayo. Ayan na mga guys, nagigitara. Pakinggan natin napakagandang music. Makalumang music.
Maluma.
I started the joke,
Luma nga. <laughs>
which started the whole world crying.
Oh, syempre, makaluma. Ayan nga pala mga guys, yung mga ka-workmate ko, sila ayan.
What if I noticed
Ayan si Gabriel mga adab. Oy, shout out sa'yo. Tingin ka naman sa camera.
that the joke was on me?
Ayun. Ayun si Kuya Joel.
I know.
Pinakamagaling sa amin.
At yung dalawa naman busy sa motor.
I started to cry.
Ayun yung dalawa busy sa motor.
It started the whole world crying.
Ayun yung dalawa busy sa motor.
Sana all.
Ay, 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 ay.
Dapat si Jesmar.
Kaso madilim, di kayo nakikita eh.
Sakit mo naman magsalita, man.
Madilim lang, madilim lang.
Negro ako.
Ayan, ayan, ayan. Makikita ka na, syempre.
Grabe ka talaga sa akin.
Kasi sinabi maitim kami.
Hindi ah. Sakto lang.
I look at the sky, running my head over that guy.
Galing talaga, galing. Idol! <laughs>
And I fell out of bed
Kala ni R R. <laughs>
Ayun, makikita din ni Gab yung
and my head from the things that I
Yo. Idol ko, idol.
yung
said.
Idol.
I finally died.
J R R.
It started the whole world laughing, but I
<laughs> D J R R.
Ano kayo?
didn't say,
J R R. Ano ano?
oh no, that the joke
Ano ano? J R R.
J R R?
was on me.
Ano niya?
Yan, yan, yan.
Ano niya?
Kanta? Oh, J, D J R R pala.
I look at the sky, running my head.
Yan pala yun.
D J Art Art.
<laughs>
Ayan. <laughs>
And I para sa may kumbento sa baba ng puso.
Busin mo na ito, Gab. Kanta ka, Gab. Mamaya, mamaya.
Hindi ko alam kanta eh.
Hindi ko alam.
Mura ba inang munang ale?
Gitara. Banat sa aso. Santong kabayo! Natatawa ko.
Natatawa ko.
Hihihihi.
Sa'yo.
Mga gitar mga gitar gitarista kong malupit.
Vocalist, vocalist.
Vocalist.
Vocalista.
Nangangaral sa kalye ang isang babae.
Mata
Babae ba?
<laughs> Ewan ko, parang bakla.
Ng pera.
Bakla.
Ang batang pulubi. Pasensya na, para lang sa templo. Pangkain lang ito, sabi ng misis kasi talagang di daw pwede.
Hindi ko kabisado.
Mura pa rin ang mura.
Laso.
Kalaso, Santong kabayo, natatawa ko, hihihi.
Santong kabayo. Natatawa ko sa'yo.
Palaso, Santong kabayo, natatawa ko.
Santong kabayo. Natatawa.
Bay mo.
Ayan na, kakanta na si Gab.
Hindi ko alam yun. Ako din, ano, basta ikaw.
Ano mo? Ayun, oo. Chorus na alam ko eh.
Walang problema. Kahit buhay ibibigay. Pangako ko sinta.
Talaga, kaya mo.
Yun ayokong malayo sa'yo. Magmukha man akong gago. Kahit minamahal
Na,
Umiyok.
kita, o giliw ko.
nawala, nawala yung boses na yun ah.
Umiyok.
Ikaw kumanta.
Hindi ko kabisado yun eh.
Ano kabisado mo?
Halaga.
Alaga, alaga, alaga.
<laughs>
<laughs> Talaga yun na yun. Kaya mo yan, Gab.
Ito yung halaga kanta.
Ha? Eh, nilalagyan mo.